Mr. President, I rise on a point of personal and collective privilege. Mr. President, I rise not just as the chairperson of the Senate Committee on Women, not just as a long-standing advocate for children, but also as a mother. I'm of the belief that all children are our children. Mayroon tayong responsibilidad na protektahan ang lahat ng bata. At kung may kahit isang bata na nasa panganib o inaabuso, tungkulin natin na sila ay saklulohan. Dear colleagues, a community of children in Socorro, Surigao del Norte, is crying for help. These children are our children. Ang pinag-uusapan nating mga bata ay higit sa isang libong kabataan na nasa kamay ng isang mapanlinlang, malupit at mapang-abusong kulto Mr. President nakakahindik po ang ibabahagi ko sa inyo ngayong araw and it is a matter of grave urgency that i am afraid could not be postponed this is a harrowing story of rape sexual violence child abuse forced marriage perpetrated on minors By a called in the municipality of Socorro, Surigao del Norte. Napakaganda po ng munisipyo ng Socorro. Kilala para sa Sohoton Cave at lagoons. At katabilang din ng sikat na isla ng Siargao. Pero sa likod ng likas na ganda ng munisipyong ito ay may kakilakilabot kilabot na sikreto. Matagal na ang People's Organization na ang pangalan ay Socorro Bayanihan Services. Kilala ito dati sa pagiging civic organization na nagsusulong ng bayanihan sa munisipyo ng Socorro. Ngunit, noong 2017, nag-iba ang uhugis at anyo ng organisasyong ito. Ayon sa mga taga-Socorro, kasama ang mismong mayor ng munisipalidad. Nagsimula ang kulto noong may isang 17 na taong gulang na bata na ginroom para maging susunod na di umanong tagapagligtas. Kinumpinse ng leader ng organisasyon na itong si J. Renz Kilario na ang gawing leader ng Socorro Bayanihan Services dahil nga siya ang susunod na Mesiyas. Siya daw ang bagong Jesus. Siya daw ang magliligtas sa kanila. Siya ay binigyan ng script. Tinuruan paano tumindig at magsalita na may tikas ng isang mamerto galanida na three-term mayor ng Socorro at three-term na bukal. Pagkatapos ay idineklara ni J. Renz sa komunidad na siya daw ang reincarnation ni Senyor Santo Nino. Ito ang kabanganakan ni Senyor Aguila. Noong Pebrero 2019, niyanig ang Surigao del Norte ng isang lindol. Nakakita ng oportunidad si Senyor at ang kanyang mga handlers. Sinabihan niya ang mga tao na sumama sa kanya sa bundok na ang tawag ay kapihan dahil iyon daw ang langit. At ang hindi sumama sa kanya ay masusunog sa impyerno. As a result of these statements, there was a mass exodus to the mountain by the thousands of members of the organization, now having all the indicators of a religious cult. At hindi lang po ito mga ordinaryong tao na di aral The LGU recorded mass resignations of DepEd teachers and government employees. More than 100 elementary and secondary teachers from Socorro East and West districts, who were SBI members, went on a wall. 13 regular employees and 41 job order workers from the municipal local government unit of Socorro have resigned. Enrollments at the Socorro East and West districts. had an alarming decrease of 847 learners who are members of the Socorro Bayanihan Services, Inc., both in the elementary and secondary levels. Ayon sa isang nakapanayam ng aking staff na dating elementary school teacher, sabi daw ni Senyor Aguila, wala daw government employee ang pupunta sa langit. Kung may mga utang daw kami, huwag daw kami mag-alala dahil buburahin daw ni Senyor Aguila ang aming mga utang. Hawak ko po, Mr. President, ang salaysay nitong dating debt-ed teacher na ito. The mountain allowed the cult to continue its activities without scrutiny. And this is where the harrowing tales of child abuse in. I would like you to listen to this video of one alias Jane. Ako tuod si Tawgan nakan ko sa na si Jane, 15 years old sa minor. Ang ahong ambisyon nga unta na may mahitabo sa ahong kaugmaon nga mahuman ko sa pag-school makatabang ko sa kapubriyon sa mga ginikanan, ug unta na kong army sa uguya paming sa kaskapihan nga. Dito ko gininjo sa kabataan on gininjo ko ni jeren Skelaryo nga among gituuhan na siya among ginoo. O, o amo pong, o ako po doon ka minor nga gi, gihanjo ni jeren Skelaryo nga makig sex nga murag feel na ako nga murag girip ko kay sa ijang kadak ka illegal age na onja ako minor pa na ija kong gihanjo sa kabata na unta na agang munahuna pa na pas pag eskwela nga dili pa kumamindyo, maminjo nga makauman pa ko sa eskwela na ho nga dili unta na ko ani og paming sa kaskapihan nga agaho usap pud ginikanan giminjog lain bisag na arga ang tatek ang kasakit para na ho, nga gimindyo si Jaglain ang nanay sa usapod ka pamilyado nga unta sa wapaming sakaskapihan. bisag bisag pobre rami eh. malipay ko nga buo mi um, eh. Okay. ang panawagan na unta in tabangan nga dili na kumahibalik balik sa ginikanan kay gusto ko sa tatay kaya aron ako ikaw gumaon og og panawagan pud nga ag mga minor nga parinaho na tuas ka unta in tabangan kaya aron makahuman sa ilang pag-eskwela para na ho, nga na scam para na ho, nga minor parinaho na, na unta na dili sila mahibalik balik sa ilang ginikanan kay lagi lisod didto ah, og ra permi Ito naman po si Elias Chloe. Pilit pinakasal at kinulong pa sa kwarto para pilitin oh, to old si tawag, ko sa ngala. Ako oh, tawad si Chloe, 15 years old o gusto ko ka-member sa Vanian ka Services Incorporated, karon gitawag ng Omega de Salonera. ka ko June 2022 tungod kay usa ko sa minor nga gipugos og medyo ni Sr. Aguila nga among gituohan og Ginoo. Sa akong pagkabata, 13 years old giparisan kog 21 years old nga wala sa akong kabubuton. Pagka medyo naho ning hanjo ko sang sa ginikanan nga ipabuwag ko kay dili ko ganahan pa medyo kay gusto ko mag Pero iingon ko nanay nga kani ang kinahanglan gud ta sunod kay mamay sugo sa atong Ginoo uway na nila ay makapabuwag kun maura ang kamatayon mo Motong nagpahila ko ako sa but sa gibati nga ingon ana di gud dapat ag ilang pagtuo sa Ginoo nga bisag ako nga giingon ani dapat gud sila nga motuo kay Ginoo lagi kuno Motong panahon nga gibutan ko sa bahay nilang Jelens og Nagutana si Diyos laki nga, nakuha na ba ko na ko? Or naking na ba ko na nag laki? Nandiyan na yung nga, wayap pa ko no. O itong giing si Diyan nga, naman wayap pa man yung kuha mga gagmay naman ng Diyong asawa. O sa pa-authorize ng Diyong na rapon, kay Diyong na mga asawa. Dahil panahon nga, gilakan miss Puerto ay gusto ga nila nga kuha na makasex na nag laki. Nandiyan, dito nga tayo minhila ko, nandiyan, kaingan ko marip mar ko adto pero madjugani kay laki. aning ko nga inhilak ko si Jan ang um, utana si Jag unsa ko ni Jan sa nganong dili ko na ko kung giinan nga dili pa ko gusto mamindyo og um, ikaw may gusto nang mawa kay so, nga gud yung gusto makahuman ko biskwela sa mga ginikalan nga naa unta mo lugsong na mo kay di ko gusto nga magihan sa manghod nagnagihan na ho gusto ko nga makahuman sila giskwela. Gusto ko nga na sila grado. Gusto ko nga mag ta pero dili diya. Gusto ko nga muari na mo na ako. kaya ta diya mag-uban. May ikaw maon din na. This cult is armed and dangerous. Ayon sa isa pang menor de edad na itatago natin sa pangalang Renz, Nakita niya mismo ang mga armas ng kultong ito. At nakita din niya ang sinasakong armas noong eleksyon. Ako tawad si Chloe. Ako si Renz Abando. Dose anyo sa pangidaron. Ang takas ko sa kapiyan. Sa nakos tungas paksol inaagay niya. Nangakita ko na itong sundang mga aromas dito ko an bahay na mga kita ko dito ito po eleksyon po sa aromas ako ang aromas so nag namindog ang tatay dito may dito may skapihan and to kay di mo siya nasa na niya ang tatay kay mabungkag mga pamilya

una na alisin dito Paano po sila nagkakapera? Kinokolekta ng organisasyon ang halos o mahigit na 50% ng mga natatanggap na 4 piece at senior citizen pension ng mga miyembro. Noong panahon ng pandemya at noong hinampas ang surigaw ng pagyong odet, naglabas ang gobyerno ng social assistance para sa mga residente. Kinolekta ng organisasyon ang 40% to 60% ng natanggap ng bawat isa ng kanilang kasapi. Ang mga natatanggap na tupad o aiks, ang pera ng taong bayan, napupunta sa isang kulto. Pero mayroon din po kaming nakalap na impormasyon na ang totoo at mas malaking source of funding ng kulto na ito ay droga. In fact po, kung tama ang sources, ang motivasyon kung bakit tinayo ang kulto na ito ay para maging human shield dahil nailagay sa narco list ang pasimuno ng organisasyon na ito na si Karen Sanico at kanyang dating business partner na yumaong Municipal Circuit Court Judge na pinaslang di dahil sa kanyang pagkasangkot sa droga noong 2019. Si Mamerto Galanida ay naihamig di umano nila Sanico at naging bahagi din ng masterminds ng grupo. In July of this year, Mr. President, may walong bata po na nakatakas na sa kulto at nasa kanlungan ng LGU at DSWD. Nagbuo ang Municipal Mayor ng Socorro na si Mayor Riza Timkang ng task force para gumawa ng aksyon laban sa kultong ito. Ngunit makapangyarihan po ang kulto. And this, Mr. President, is the urgency of the issue I am talking about. Gamit ang kanilang puer pera at impluensya, kinakasangkapan po nila ang mga magulang ng mga batang tumakas na miyembro pa nila at nagsasampa po sila ng habeas corpus ng mga kaso para maibalik ang mga bata sa kulto. Nagtagumpay na, sa, na sila sa isang bata at itutuloy po nila isa-isa hanggang makuha po nila lahat. Ang mga bata na po mismo ang nagmamakaawa na huwag na silang ibalik sa kulto. Bakit nga naman nilang gugustuhin bumalik sa isang komunidad, sa isang leader na nanloloko, nanggagahasa gagahasa at nananakit? Mr. President, this cult is not a cult in the shadows of Surigao. Sila po ay nagtatanim ng impluensya nila sa Manila at sa iba pang bahagi ng bansa. Ang kanilang binuong performing group, ang Omega de Salonera, ay nanalo pa sa isang international festival sa Korea. Dahilan kung bakit pinarangalan sila dito sa Pilipinas. Si Senyor Aguila mismo, ang rapist ng mga bata, ang facilitator ng child marriage, ay nakatapak pa sa ating Senado at nagpapicture pa sa atin na mga senador. Alam ko, hindi natin ito alam, mga colleagues, dahil lagi naman may nagpapapicture sa atin. Mr. President, This situation is so urgent na agad pong lumipad ang aming team sa Socorro to understand and vet the issue. And what we have learned is dire and despicable. We need to save those children. It is our duty not just as senators but also as parents, as human beings, to save children in most need of our help. We managed to raise the age of sexual consent. We passed the law penalizing child marriage. We strengthened protections against child trafficking. Now, real children are in danger, and time is of the essence. We cannot. We must not look away. Dagang salamat kaayo, Mr. President.